Ibinahagi ngayon ng aktres na si Sherilyn Reyes ang karanasan nito at kanyang pamilya sa kababalaghan sa kanilang dating tirahan sa San Juan. Ayon kay Sherilyn, may isa siyang daughter na ngayon ay twelve years old na. Sa tuwing nasa theater room raw sila na ginawa ng nursery ng anak niya, ay merong nag-hug sa kanya at sinabihan raw niya ito na huwag sasaktan ang kanyang daughter at bantayan lang. Dapat raw ay hindi na niya yun ginawa dahil nagkaroon tuloy ng instant kalaro ang daughter niya na tinawag na Thunder. Isang araw, nagkaroon naman siya ng bisita at may kakayahan itong makakita at nakita ang daughter niya pagbaba ng hagdan na may kasamang dalawang bata at minarkahan raw itong fourteen na ang ibig sabihin na kapag umabot na sa edad na fourteen ang daughter nito, matutulog lamang ito at hindi na raw magigising. Kung kaya't natakot raw sila at doon na sila nagdesisyong umalis sa bahay, subalit nagkaroon ng biglaang sakit ang kanyang asawa na laceration of the kidney na tila ba'y pinipigilan silang umalis. At ayon raw sa kanyang kakilala, pinipigilan nga silang umalis ng kanilang tirahan ng mga batang kalaro ng kanyang anak. Dahil rito, kinailangan nilang magsuot ng pulang damit at may ginawang ritual para hindi sumama sa kanila sa bagong tirahan ang mga multo. Simula raw noon ay hindi na nagparamdam pa ang mga ito at naging tahimik na ang kanilang buhay. Yan ang ating entertainment news. Alex Forake, Tatak, R M N.